Gaano nga ba kalupit ang impyerno at bakit hindi ka dapat mapunta dito? Kung naniniwala ka sa sinasabi ng Biblia 100%, dapat paniwalaan mo rin ang impyerno. Tatandaan mo, kapatid, na kapag ikaw ay namatay, dalawa lang ang pwedeng kahantungan ng kaluluwa mo. It's either langit or impyerno. Wala kang karapatan na mamili kung saan mo gustong mapunta, kung gusto mo mapunta ng langit o ng impyerno. Ang magpapasya nito ay ang Diyos lamang. At depende po ang pasya ng Diyos according sa mga naging desisyon natin dito sa lupa, kung nanampalataya ka ba sa Panginoon o hindi. Apat na bagay na binabanggit ng Biblia patungkol sa impyerno. Una ay ang mga uod. Sabi po ng Mark chapter 9 verse 47 through 48, "At kung ang mata mo ang dahilan ng iyong pagkakasala, dukutin mo. Mas mabuti pang isa lang ang mata mo, pero kabilang ka sa kaharian ng Diyos, kaysa sa dalawa ang mata mo, pero itatapon ka naman sa impyerno." Verse 48, "Ang mga uod doon ay hindi namamatay, at ang apoy ay hindi rin namamatay." Sa Book of Isaiah, malinaw na sinasabi na ang mga uod na ito ay kakainin ang katawan ng tao. Yes, meron pong tinatawag na katawang pang-impyerno. Ito po ay nakadisenyo lamang para sa mga taong mapupunta ng impyerno. Ang mga uod po sa impyerno ay hindi namamatay. Nakadisenyo lamang sila para pahirapan at kainin ang mga tao na napunta sa impyerno. Pangalawa ay ang eternal fire. Ito po yung pinakasikat na parusa patungkol sa impyerno. Basahin po natin yung sinasabi ng Bible sa Matthew chapter 25 verse 41. "Pagkatapos, sasabihin ko naman sa mga tao sa aking kaliwa, 'Lumayo kayo sa akin, kayong mga isinumpa ng Diyos. Doon kayo sa walang katapusang apoy na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon.'" Nakakalungkot lang isipin na sinabi dito na ang impyerno ay nakadisenyo para sa mga demonyo lamang. Ngunit sinabi ng Panginoon sa mga tao sa kanyang kaliwa, meaning to say, mga taong hindi ligtas o mga taong hindi makakapunta ng langit, ay ipapatapon sa impyerno kasama ng mga demonyo. Kumbaga parang pinapasabi ng Panginoon na dito nababagay ang mga taong hindi sumampalataya sa Kanya. Ibig sabihin po ng eternal fire ay walang katapusang apoy. Kung walang katapusan ng apoy, nangangahulugan lang na wala din katapusan ng impyerno. Ang impyerno po ay isang lugar na may pasukan pero walang labasan. Ibig sabihin, the moment na napunta ka sa impyerno ay hindi ka na maaaring makalabas at dito ka na mananatili habang buhay. Naranasan mo na bang mapaso, kapatid? Sobrang sakit at sobrang hapdi. Paano pa kaya kung buong katawan mo ang nasusunog? Hindi ka nasusunog ng isang araw, kundi nasusunog ka ng panghabang buhay. Ganun po ito kahirap. Pangatlong parusa sa impyerno ay ang mga nagngangalit ng ngipin. Basahin po natin sinasabi ng Matthew chapter 13 verse 42. "Itatapon sila sa nagliliyab na apoy at dooy iiyak sila at magngangalit ang kanilang ngipin." Ibig sabihin po nitong magngangalit ang kanilang ngipin, yung tinatawag na gnashing of teeth, kiskisan ng mga ipin. Sobrang hindi maganda sa pakiramdam yung magkaroon ka ng pangingilo. Imagine mo na lang na nagkikiskisan ng mga ipin mo. Sobrang sakit po nito, mga kapatid, at sobrang sakit din po sa ulo. At hindi rin po maganda sa pakiramdam. Ganito ang ginagawa ng mga taong nasa impyerno. Nagkikiskisan ng kanilang mga ipin, nagngangalit ang kanilang mga ngipin, gnashing of teeth. And lastly, ito pong tinatawag na day and night. Sinabi po ng Revelation chapter 14 verse 11, "Ang usok ng apoy na magpapahirap sa kanila ay papailin lang magpakailanman.
Araw-gabi ay wala silang pahinga at sa kanilang paghihirap dahil sinamba nila ang halimaw at ang imahin nito at nagpatatak ng pangalan nito. Actually, mga kapatid, wala naman po talagang day and night o araw at gabi sa impyerno. Ibig sabihin lang po dito ng araw at gabi ay walang pahinga, walang humpay, walang katapusang parusa na mararanasan sa impyerno. Habang buhay pong maghihirap. Kumbaga, parang nagsasawa ka na sa hirap na nararanasan pero ito ay walang humpay. Hindi isang buwan, hindi isang taon, hindi 10 taon, kundi habang buhay na paghihirap sa impyerno. Kasabay niya, nandyan na rin po yung pagsisisi ng walang katapusan. Pagsisisi panghabang buhay. Kaya naman sa lahat po na nakakapakinig ngayon, mabuti na kailangan maintindihan natin ito para ngayon pa lang sa lupa, manumbalik na po tayo sa Panginoon, manampalataya sa Kanya, nang sa gayon ay hindi na po tayo ipatapon ng Diyos sa impyerno. Kung naniniwala ka, kapatid, na kailangan itong marinig ng ibang tao para mawarningan, malaking tulong po ang pag-share mo ng video na ito nang sa gayon mapanood ito ng mga Facebook friends mo, mga kakilala mo, para sila po ay manampalataya sa ating Panginoon. Also, paki-like and follow na rin po ang Facebook page ko na ito nang sa gayon po ay ma-update ka sa mga susunod na